Iprito muna natin ang baboy. At hintayin natin siya maluto, mag-brown siya. Tapos ilalagay na natin ang sibuyas. Tapos lagyan na rin natin ang bawang at luya. At isusunod na rin natin ang alamang. Babalansin natin ang lasa nito. Lagay na rin natin yung gata. Nabuo siya kasi nilagay ko sa ref. Lagyan na natin siya ng cubes. Haluin natin. At ilalagay na rin natin ang dahon. Itong dahon ng gabi, hinugasan ko muna to. Binabad ko muna sa tubig ng 30 minutes para hindi siya makati. At ilalagay natin ang unang gata. At lalagyan natin siya ng siling pula at siling green. At ilalagyan natin siya ng dilis. Itong pinangaan ko, dilis. Titimplahan natin siya, lalagyan natin siya ng paminta. Konting paminta. Siyempre, lalagyan na rin natin siya ng Magic Sarap konti. At haluin para mag-ano yung lasa niya.
Natin. Yan. Haluin lang natin para magpantay ang lasa. Dahan-dahan lang ang halo kasi madali siya madurog. Okay. Pakuluan lang natin hanggang sa maluto. Hahaluin natin yung ilalim kasi baka masunog. Mahina lang ang apoy. Tingnan natin kung luto na siya. Yan, luto na. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.